Ipinag-utos na ni Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III na madaliin na ang pagbuo ng Implementing Rules and Regulations o IRR para sa New Agrarian Emancipation Act na nilagdaan kamakailan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Kaya palagay ko ho, basta may information campaign lang na malaman ng ating mga magsasaka, eh hindi ho magkakaroon ng malawakang bentahan ng
Inatasan ng kalihim ang 7-man committee na pinamumunuan ni Napoleon Galit, DAR Undersecretary for Legal Affairs bilang chairman, Engineer Alex Lorayes, Land Bank Executive Vice President at tatayong Vice Chairman na nasabing komite, at Attorney Marilyn Baruya Yap, DAR Undersecretary for Special Concerns and External Affairs and Committee Operations. Kasama rin si Engineer Eduardo Guillen, NIA Acting Administrator, Attorney Gerardo Sirios, LRA Administrator, Attorney Marife Pascua, Land Bank Vice President, at Attorney Luis Pangulayan, DAR Undersecretary for Policy and Planning and Research bilang mga miyembro. Ang komite ay nilikha sa bisa ng isang memorandum na inisyu ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa ilalim ng DAR Special Order No. 508, alinsunod na rin sa Section 12. Binigyang diin naman ng kalihim ang kahalaga nito para sa Comprehensive IRR upang maayos na maipatupad ang batas sa loob ng 60 araw matapos magkabisa noong July 23 taong kasalukuyan.
Eh hindi ho magkakaroon ng malawakang bentahan ng lupa.
Sa katunayan, inatasan din ng kalihim ang komite at ang mga technical working group na magsagawa ng mga public consultation sa mga agrarian reform communities sa Luzon, Visayas at Mindanao.
At hindi lang ho yun. Yes, sir.
Matatanda naging makabuluhan ang paglagda ng Pangulo sa nasabing batas kung saan tinanggal ang pasanin sa pagkakautang ng mga agrarian reform beneficiary na nagkakahalaga ng halos 58 billion pesos. 610,054 na mga ARBs ang magiging ganap ng may-ari sa higit 1.173 million hectares na lupang agrikultural na ibinigay sa kanila ng pamahalaan sa ilalim ng New Agrarian Reform Emancipation Act. Matatandaan sa naging talumpati ng Pangulo noong nilagdaan nito ang nasabing batas ay hinihikayat niya ang mga benepisyaryong magsasaka na paunlarin ang kanilang mga lupang sakahan at sinisiguro naman ng pamahalaan ang buong suporta sa kanila sa pamamagitan ng mabilis na paggawad ng mga titulo ng lupa, credit facilities, support services at infrastructure development. Ayon kay DAR Secretary Conrado Estrella III na inaasahang matatapos ang implementing rules and regulations sa September 10 at posibleng ipresenta by September 12 o 13 ang nasabing IRR kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.